Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga bahay na kaysa maging pinakaligtas na lugar para sa isang tao ay tila ba magiging dahilan pa sa kanilang kapahamakan na posible pang kumitil ng kanilang buhay? Kaya mula sa templong ipinatayo sa gilid ng bangin hanggang sa tirahan na kakailanganin ng 5 oras para mapuntahan, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang lugar na ginawang tirahan ng mga tao. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Hanging Temple of Hengshan. Alam mo ba na mayroong mga templo sa bansang China na maniwala ka man o sa hindi ay ipinatayo sa gilid ng bundok? Ito ay ang Hanging Temple of Hengshan na matatagpuan sa syudad ng Datong, kung saan ang templo ay kabilang sa Forgotten Wonders ng ating planeta, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kapambihira at kakaiba ang lugar na ito. 40 silid ang nakapaloob sa templo na nagkokonekta gamit ang pasikot-sikot ng mga pasilyo na naging dahilan sa pagkalito ng madaming mga taong bumibisita sa lugar taon-taon, kung kaya't madaming mga tao ang kinakabahan at natatakot dahil sa tuwing pumupunta sila sa lugar ay mas napapadasal sila na sana ay hindi sila maligaw at mahulog pababa. Number 9, Al-Hajarah. Hindi maitatangging madaming mga syudad at lugar panirahan sa ating planeta ang sadyang misteryoso at naglalaman ng madaming mga sekreto. Pero kakaunti lamang ang kayang tumalo sa nayon na ito na kung tawagin ay Al-Hajarah na matatagpuan sa bansang Yemen, na sadyang kaunti lamang ang nalalaman, kung saan maliban sa nakatayo na ang lugar na ito noon pang 12 siglo at ang mga gusali sa lugar ay binubuo ng matitibay na mga materyales, ay wala nang kahit na anong impormasyon ang nalalaman patungkol dito. Wala nang kahit na sinong nakakaalam kung kailan unang nagsimula ang paninirahan ng mga tao sa lugar na kahit matagal nang iniimbestigahan ng mga eksperto ay bigo pa din sila magpa sa hanggang ngayon. Number 8, Roussanou Monastery. Sigurado akong pamilyar na tayo sa kaugalian ng mga monasteryo na piliin lamang ang mga matitibay at tapat na mga naniniwala na pumasok sa kanilang establishmento. Pero maniniwala ka ba kung mayroong isang monasteryo sa kalagitnaan ng bansang Griego na tila ba pagsusulit ng pagpunta at pananatili pa lamang? Ito ay ang Roussanou Monastery na matatagpuan sa tuktok ng mga bundok na mayroong tumataginting na taas na lagpas 100 talampakan, kung saan ayon sa kasaysayan ay ipinatayo ang monasteryo na ito sa mataas na lugar upang makatakas ang mga mongheng titira dito mula sa gulo ng syudad at potensyal na mga digmaan. Nakakatakot mang tumira sa matataas na lugar kagaya ng Roussanou Monastery ay hindi naman maitatangging napakaganda ng tanawin ang nakikita sa paligid ng monasteryo. Naging dahilan din para madaming mga tao ang bumisita at pumunta sa lugar.
kada taon. Number 7, Casa do Penedo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang tirahan sa bansang Portugal na binubuo lamang ng apat na bato? Ang kakaibang bahay na ito ay ang tinatawag na Casa do Penedo o Boulder House, kung saan tinuturing na isang monumento ang lugar dahil sa paniniwala ng mga residente na sumisimbolo raw ito ng mga naging tirahan ng ating mga ninuno noong unang panahon. Ngunit matapos ang investigasyon ay napatunayan na ginamit lamang na bahay bakasyonan ng inhenyerong may gawa ng Casa do Penedo ang kakaibang bahay na ito, na dahil sa sobrang sumikat sa mga residente ay naging monumento at lugar na umaakit sa mga turista na sadyang nakatutulong sa ekonomiya ng lugar. Number 6, Ponte Vecchio. Kung makakakita tayo ng mga taong naninirahan sa mga tulay ay agad nating iisipin na mga pulubi o mga wala silang matirhan. Pero alam mo ba, nasa bansang Italy ay mayroong isang lugar na ang mga nakatira sa tulay ay kinamamanghaan araw-araw at dinudumog pa nga. Ang tulay na ito ay ang Ponte Vecchio na nakatayo sa syudad ng Florence na maniwala ka man o sa hindi, ay walang nakakaalam kung sino at kailan ipinagawa. Kung saan ang tanging kaalaman lang patungkol sa tulay na ito ay may mga taong naninirahan sa gilid at loob nito na hindi lamang itinuturing na bahay ang lugar, kundi bilang kanila na ring tindahan at establishmento na talaga namang dinadayo ng madaming mga turista dahil sa napakagandang tanawin na bumabalot sa lugar. At dahil sadyang matao talaga ang lokasyon na ito, dahil ang tulay na Ponte Vecchio lamang ang nakaligtas mula sa pangalawang digmaang pandaigdig sa syudad, ay makikita din na sadyang mayaman sa kasaysayan ng lugar na ito na nakatutulong din para akitin ng madaming mga taong bumibisita dito. Number 5, Matmata. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa paglipas ng mga taon ay mas lalong umiinit ang temperatura ng ating planeta na nagiging dahilan para mas maging mahirap na ang pagtira dito. Kung kaya't nakatutuwang isipin na mayroong naisip na solusyon ang mga residente sa nayon ng Matmata sa bansang Tunisia na parehong mura at hindi nakakasama sa ating kalikasan. At ito ay ang paggawa nila ng mga bahay sa loob ng mga kuweba at butas na kanilang hinukay na pumoprotekta sa mga residente mula sa mainit na sinag ng araw. Ang kakaibang tirahan ng mga residente sa nayon ay talaga namang sumikat matapos malaman ng publiko, kung kaya't madaming mga turista ang bumibisita sa lugar at may mga pagkakataon na din na may mga sikat na pelikula gaya ng Star Wars na kinunan dito na mas lalong nagpapasikat lamang sa lugar.
Number 4. John O' Groats. Kung mabibisita ka sa maliit na nayon na ito na kung tawagin ay John O' Groats sa bansang Scotland ay sigurado akong agad mong mapapansin ang pagiging normal at tila ba boring ng lugar dahil sa halos wala nang makikita dito. Pero alam mo ba na sadyang napakadaming mga taong bumibisita at pumupunta sa nayon na ito taon-taon? Ito ay dahil sa madaming mga taong sumusubok na lakarin ng buong bansa kung saan ang John O' Groats ang pinakasikat na ginagawang panimulang lugar kung kaya't kahit na walang kahit na anong makikita at napapala ang mga taong bumibisita dito ay hindi pa din maitatanggi na isa ang lugar sa pinakabinibisita at pinupuntahang lugar sa buong bansa. Number 3. Villa Girasole. Kakayanin mo bang manirahan sa isang bayan na mayroong kakayanan na umikot? Ganito na lamang ang nangyari sa bahay na ito sa bansang Italia na kung tawagin ay Villa Girasole na ipinatayo noong 1929 kung saan ang bahay ay mabagal at unti-unting umiikot na ayon sa investigasyon ay nakadisenyo upang sundan ang posisyon ng araw sa ating kalangitan, kung kaya't nakakasiguradong laging masisinagan ang mga taong naninirahan sa loob nito. 9 na pulgada ang galaw ng ikot ng bahay kada minuto, kung kaya't kahit na madalas itong umiikot ay posibleng mahilo ang kahit na sinong titira dito na dahil sa pag-ikot ay nangangahulugang magbabago din ng tanawin na makikita sa labas ng bahay kada oras, na dahil ang bahay ay napapalibutan ng napakagandang paligid ay hindi maitatangging madaming mga tao ang magkakagustong manirahan dito. Number 2. Santuario della Madonna della Corona. Kung nanaisin mong pumunta sa isang simbahan na hindi lamang nagsisilbing lugar sambahan kundi ay magbibigay din ng napakagandang tanawin na sigurado akong gugulat at magpapahanga sa iyo, ay sigurado akong gugustuhin mong bumisita sa simbahan na ito sa bansang Italy na kung tawagin ay Santuario della Madonna della Corona na ipinatayo noong 16th century pa, kung saan kahit na humigit kumulang 500 taon nang nakalilipas ay makikitang sobrang maayos pa din ang kalagayan ng lugar at hindi ito naaapektuhan ng erosion o mga aksidente kahit na matatagpuan ito sa gilid ng bangin na talaga namang nagpahirap sa mga taong gustong pumunta dito noon. Kung kaya't ang mga naging residente lamang ng lugar noong ipinatayo ito ay ang mga mayroong matibay na paniniwala sa kanilang relihiyon na naging matapang sa mga pagsubok ng buhay at walang takot na nanatili sa lugar kahit na posibleng bumagsak ito ng biglaan na mauuwi sa kanilang kamatayan. Number 1. Mount Fanjing.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang posibleng gawing tirahan sa bansang China na kung pupuntahan ay aabutin ka ng 5 oras? Ito ay ang dalawang templo sa tuktok ng Mount Fanjing na umaabot ang taas sa halos 9,000 talampakan. Kung kaya't ang mga larawan at video na nakunan patungkol sa lugar na ito ay makikitang kadalasan ng nahaharangan ng mga ulap. Ang bundok na tinitirhan ng mga monghe sa bansa ay tinuturing na sagrado ng mga residente, kung saan naniniwala sila na makakamit daw ng kahit na sinong maninirahan sa templo na ito ang tinuturo ng kanilang relihiyong Buddhism. Kung kaya't kahit na 5 oras ang kailangan gamitin para lamang makaakyat sa bundok, habang ang pababa naman ay umaabot sa 3 oras, ay madami pa ding mga taong sumusubok na pumunta at manirahan dito. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at nakamamanghang mga tirahan ang naisipang gawin ng iba't ibang mga tao sa iba't ibang panig ng ating mundo. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga kakaibang bahay na ito ang gugustuhin mong maging tirahan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.